Hindi ka pa nga naligo ka pa nga ni. Gawag ka sa mga kuan. Hindi ka makainitan. Ha? Ang sarap ng mata. Parang palay ang alaga mo kung matuyo la.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay.
Ayan guys, himay natin ang malunggay. Lalagyan natin ng prito
Kaya na mag, alam mo mag-tubig.
para masustansya guys. So dalawang gulay ang ating ihahalo. Itong isa guys, yung agitway. Masarap to guys, masarap agitway. So dalawang klaseng gulay lang. Hindi pa kasi tumutubo dito yung mga spinach, pero the best ang spinach guys.
Diri ko ka naging gawa sa iba ka medyo tuyo-tuyo na. Init nga nagtutuwa ko.
Lagay natin dito, lagay natin ng prito guys para may sabaw at masarap.
Nagkaangalit sinusula na iba. Guys!
Kaya kung meron kayong mga prito dyan na mga bahaw, ay lagyan nyo na po ng malunggay.
Guys! Guys! Yes!
Meron kayong mga bakod dyan na may mga malunggay na tanim, yun ang gawin ninyo.
Kiss kiss lola anay.
Or meron kayong pichay or mga spinach, ayan, talong, pwede rin.
Lola anay. Love you.
Yan guys, kasi ang prito ay masarap lalo pagkabahaw na.
Tumas anay.
Lalagyan ng gulay. Ayan. Sariwa ito guys, kahit di na ito hugasan kasi katatapos lang ng malakas na ulan. So nahugasan na po ito mga kaibigan. Ano? Ang malunggay ay para sa hindi pa nakakaalam, lalo sa mga taga-bundok. Ano? Ang mga taga-bundok ay malakas ang pangatawan kahit ang kanilang pagkain ay masasabi natin na kumbaga sa ikaw ay taga-syudad, sasabihin na hindi masarap. Pero ang totoo niya, napakasarap at masustansya kasi kulang sila sa kinakain na may chemical. Di kagaya ng nasa syudad na puro chemical halos ang nakakain. Lahat ng pampalasa na andun. Samantala sa probinsya o sa bundok o sa bukid, ang kanilang pampalasa lang ay tanlad, patsiya, asin, yun lang. May mga gumagamit naman ng bitsin pero mild lang po.
Kahit anong kuan yung nakarating sila ng maagi.
Ayan. So dito sa bukid, mahaba ang buhay ng tao. Hindi sila basta-basta nagkakasakit, matitibay sila sa mga karamdaman at hindi sila basta-basta nagkakasakit kasi ang kanilang pagkain karamihan ay organic.
Ayan. So ugaliin po nating magtanim-tanim sa ating mga bakuran ng malunggay, saluyot, talong, okra, sigarilyas, sitaw, kalabasa at iba pang mga gulay. Nang sa ganon, eh, tayo po ay malilibre na sa tuwing tayo ay gustong maggulay.
Ah, wala pa. Rugi lang pa.
Hindi na tayo bibili. Kaya kung meron kayong malalawak na lupain dyan mga guys, ba, kung mayaman kayo, pwede nyong palinisan yan at pataniman ng mga gulay.
Oh.
Pero kung mahirap lang naman kayo, kagaya sa akin, ay magsarili lang kayo ng pagtatanim o paglilinis, dama ninyo
Wala pa Hindi. Ako. Hindi.
at siguradong kayo ay aani pagdating ng tamang panahon.
Ah.
Ayan guys, ano? So sariwang sariwa po ito. Nakikuha muna ako dun sa kapitbahay kasi yung malunggay namin dito ay ang tataas na, hindi na maabot. Ito kasi mga bagong sibol na malunggay, kaya ganun guys.
Malunggay ka ba din yung wala ka?
So thank you for watching. Hindi ko natatapusin tong pagbibideo kasi sobrang haba na po.
Ang sa'yo?
At yun ang ating lutuin guys. Papakuluan lang natin tubig at kasama yung prito. Ito, papakuluan lang to guys. Tapos ilagay na itong gulay na malunggay. Tapos lagay ng timplang asin, konting bitsin. Okay na. So thank you for watching guys, and God bless po sa inyong lahat. Magandang tanghali. Mabuhay po kayo.